Welcome mga kakatha sa ating paglalakbay tungo sa usapin ng pag-unlad sa Asya, kung saan ang mga bansa ay nagmamadali patungo sa progreso. Gayunpaman, sa Timog Silangang Asya, ang Pilipinas ay natutulog pa din at nagtatagal sa karera nito pagdating sa ekonomiya at industriya ng pag-unlad. Bagamat may mga masisiglang mga lungsod sa ating bansa at mayamang kultura, ang tanong ay nananatili pa rin. Bakit ito nagpapahuli sa mas malawak na konteksto ng Asyano sa pag-unlad? Upang maunawaan natin ng mabuti ang kasalukuyan, kailangan nating pumasok sa nakaraan. Ang Pilipinas ay may kasaysayan na nabuo ng kolonyalismo na nag-iwan ng pangmatagalang impluwensiyang pang-ekonomiya at panlipunan. Ang mga legasiya ng Espanyol at Amerikano ay nakakaapekto sa mga institusyon, pamamahagi ng lupa, at patakaran sa ekonomiya ng bansa. Sa aspeto ng ekonomiya, ang Pilipinas ay kinakaharap ang mga hamong tulad ng hindi pantay-pantay na kita, ang umaasang remittances, at isang pangunahing sektor na pang-agrikultura. Ang mga patakaran sa ekonomiya ng bansa ay kung minsan ay nahihirapan makipagsabayan sa mabilis na pagbabago ng pandaigdigang merkado. Ang matibay na infrastruktura at isang maayos na edukadong mamamayan ay mahalaga para sa pag-unlad. Bagamat may mga hakbang na naipatupad, may mga kakulangan pa rin. Ang kakulangan sa infrastruktura ay nagiging sagabal sa paglago ng ekonomiya at sa kabila ng mga hakbang sa edukasyon, may mga hamon pa rin sa pagbibigay ng dekalidad na pagkakataon sa pag-aaral para sa lahat. Ang epektibong pamahalaan ay mahalaga para sa pag-unlad. Ang Pilipinas ay nakikipaglaban sa mga isyu ng korupsyon na nakakaapekto sa tiwala ng publiko at nagiging sagabal sa mabisang alokasyon ng mga yaman. Ang mga reporma ay mahalaga para sa mas transparent at accountable na pamahalaan. Ang mga pandaigdigang hamon tulad ng pagbabago ng klima at kamakailang pandemya ay nagdagdag ng stress sa Pilipinas. Ang kahinaan sa natural na mga kalamidad at ang ekonomikong epekto ng mga krisis sa kalusugan ay nangangailangan ng estratehiko at planong pampamahalaan at matibay na patakaran. Ang landas tungo sa pag-unlad ay komplikado, ngunit hindi ito sa hindi natin magagampanan. Habang ang Pilipinas ay nagpapatuloy sa kanyang paglalakbay, kinakailangan nitong harapin ang mga nakaraang impluwensyang pangkasaysayan, mapabuti ang mga patakaran sa ekonomiya, mamuhunan sa infrastruktura at edukasyon, mapabuti ang pamahalaan, at makibagay sa mga pandaigdigang hamon.